Babala, ang inyong mapapanood ay may sensitibong paksa, marahas na eksena at paggamit ng maselang pananalita. Ang mga eksena at salitang maririnig sa programa ito ay maaaring hindi angkop sa ibang manonood.
Boom! Suntok. Una, dos, tres, kwatro, apat na suntok. Puro sa batok.
Hindi po kasi niya pinapapasok yung mga bata.
Alam mo ba, pag sa loob ng subdivision, kinakailangan maging residente ka muna, wala kang karapatan manghimasok.
Alam ko na.
Alam mo, meron kang...
Wala naman po akong pinagsubukan po, sir.
Hey, makinig ka! Makinig ka!
Ah, sige po.
Makinig ka!
Sige po.
Huwag mo akong putulin, ha? Huwag mo akong susubukan.
Ah, sige po.
Etong binugbog mo na gwardya, ginagawa ang trabaho, hindi niya alam yung salita mo at hindi niya kayang lengguwahe mo. Ako, barubal ako. Sabi nila, bastos at medyo astig. Totoong astig ako eh. Pag nakita mo ako, baka maihi ka sa saluwal mo, maipot ka sa iyong lawlaw, butas-butas na karsunsilyo. Isipin mo, kung ikaw nasa tricycle, ako si Ben Tulfo tumitira sa inyong ganyan. Tapos binubulungan ka, minumura ka. Medyo kinakailangan mabawas-bawasan yung mga ganong klaseng tao dito sa lipunan natin. Ibig sabihin, patinuin kita. Siguraduhin mo, magpakita ka sa araw na isa-set namin dito. Huwag mo kami lolokohin, hahanapin ka namin dyan sa lugar mo.
Yung pagiging siga mo, boss, lagay mo sa tama.
Hindi naman po talaga ako siga. Kung nagsabi lang po na gano'n.
Hindi ako nakikipagngisihan sa'yo. Pag sinabi kong, anong sa tingin mo ginawa mo, hindi siga? Alam mo ba from the start na may CCTV?
Alam ko po yung may start na may CCTV, kaso po yung pananapa ko lang po yung kinuhaan.
Oh. Kahit anong anggulo po ang tingnan mo doon.
Pero yun. Oh, mali talaga ako po.
Huwag ka na mga tuwiran, yun yung sinasabi ko sa'yo.
Kaya nga po, sige po.
Kaya sasabihin mo, ilang sorry pa bang kailangan ko? Buka pala eh. Hindi mahalaga kahit 1,000 sorry times 70. Kung maaari nga ka, maglakad ka ng paluhod, humihingi ka ng sorry. Buka eh. Yan, nagagalit na ako sa iyo ha. Maayos ka. Nandyan ako, kiskis ko yung mukha niyo sa semento, hampalusin ko yan eh. Paggagalawin mo yung gwardiya na yan, magtago ka na, magtago ka. Mas maganda magtago ka sa loob ng kulungan dahil safe ka. Dahil pag sa labas ka, akin ka.
Kung kayo ay nakaranas ng anumang uri ng pananakit ninuman, kahit saan, huwag palagpasin. I-report agad sa inyong barangay at sa pinakamalapit na istasyon ng pulis. Krimen ang lahat ng uri ng pisikal na pananakit sa Revised Penal Code ng Pilipinas. May karampatang parusa ng pagkakulong ang bawat uri ng pananakit. Bukas ang tanggapan ng BITAG kung sakaling kayo'y nag-aalangan. Sasamahan kayo ng BITAG at tatayo upang ilaban ang mga ganitong klaseng sumbong. A 2 ng Setyembre, taong kasalukuyan, sapul sa CCTV camera ang pangbubugbog ng isang bully sa security guard ng isang subdivision sa Caloocan. Ang dahilan, hindi pinapasok ng gwardya ang anak ng bully na nagpupumilit maglaro ng basketball sa loob ng court ng subdivision. A 4 ng Setyembre, lumapit sa BITAG ang gwardyang nabugbog. A 8 ng Setyembre, nag-imbestiga ang BITAG sa telebisyon upang makuha ang panig ng inirereklamong bully na nambugbog sa biktima.
Marcelo, anong say mo rito sa nangyari? Binugbog mo to.
Di sa bugbog, sir, di naman ano, nabugbog naman po talaga siya, sabi niya.
Ano?
Kasi sabi niya po, pinagtulungan po siya.
Okay, play natin ulit.
Siguro, ay,
Ayan, magpapapunta ka ngayon doon. Ayan, pumasok ka. Boom. Trespassing ka na. Binugbog mo. Ilang beses mo, hinawakan mo sa batok. Hindi naman kumakasa.
sir, kaya ako lang,
Eh, alam mo, sandali ha. Anong nasa isip mo? Bakit nagawa mo yon?
hindi po kasi niya pinapapasok yung mga bata.
Homeowners ba sila kasi pribadong subdivision yan?
Yung pupuntahan po nila.
Alam mo ba, pag sa loob ng subdivision, kinakailangan maging residente ka muna, wala kang karapatan manghimasok.
Alam ko na, opo.
Alam mo, o anong ginawa mo? Sinugod mo, ganun ba? So number one, meron kang...
Wala naman po akong pinagsumbungan po.
Hey, makinig ka! Makinig ka!
Ah, sige po.
Makinig ka!
Sige po.
Huwag mo akong putulin, ha? Huwag mo akong susubukan.
Ah, sige po.
Etong binugbog mo na gwardya, ginagawa ang trabaho, hindi niya alam yung salita mo at hindi niya kayang lengguwahe mo. Kasi gayong laki mo na yan, ipapakita ko sa iyo kung anong tama. Nang sumusuntok ka ng punching bag, boom! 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 O, nandun pa ang anak mo, pinakikita mo sa anak mo, paglaki ng anak mo, magiging kapareho mo, medyo kinakailangan mabawas-bawasan yung mga ganong klaseng tao dito sa lipunan natin. Ibig sabihin, patinuin kita.
So, gusto ko marinig sa'yo, ikaw mismo, parang luluhod ka dito kay Edgar at magsasabi at manghihingi ng tama at sinseridad na paumanhin.
Marcelo, kaya mo?
Kaya ko naman po. Opo.
Kaya mo, pupunta kami sa barangay, kasama ako, may camera, lumuhod ka sa harap niya. Siguraduhin mo, magpakita ka sa araw na isa-set namin dito. Huwag mo kami lolokohin, hahanapin ka namin dyan sa lugar mo.
Matapos ang programa, nagpadala ng mensahe sa BITAG ang kapatid ng inirereklamo. Umaalma ito dahil nadihado raw ang kanyang kapatid at napahiya sa ginawang pagpapalabas ng BITAG sa programa.
A 11 ng Setyembre, pumunta ang BITAG sa Barangay 168 Deparo, Caloocan City upang personal na harapin ang inirereklamong si Richard Marcelo. Hindi pa man nagsisimula ang paghaharap, humilingan ng bugbog na si Richard Marcelo na isama ang kanyang mga kapatid sa pag-uusap.
Ah, yung kapatid mo ba nandyan? Babae yun? Ah, gusto ka niyang samahan?
Opo, sir. Kung pwede.
Sana? Okay. Makikinig lang siya.
Opo, makikinig lang ako.
Makikinig siya. Okay, sige. Pagbigyan po natin mga kapitana.
Pwede po.
Opo.
Dalawa po sila.
Opo. Ah, dalawa po?
Mga ano, o sige, paupuin mo na lang.
Kami yung mensahero lang na pinadala para po makita kung talagang sincero po yung gagawin yung paghingi ng sorry sa kanya. Ang sabi nga ni Sir Ben, itigil mo na yung mga ganitong gawain mo. Kasi kung sinasabi niya nga, kung ikaw ay agila, gagawin kanyang sisiw. Kung ikaw ay kobra, ikaw ay sawa, gagawin kanyang uod. So, tigilan niyo na po yung ganyang gawain ninyo. Hindi po maganda.
Akin,
Na ano rin din po kasi ko sa anak ko eh. Siyempre, anak ko nagsumbong bilang ama. Maintindihan niyo na rin po sa naman yun eh. Kung sa akin lang, nasaktan ko po kayo.
oo, naiintindihan ko yun.
Mali rin naman po talaga ako ron. Aminado ako.
Ngayon, ako bilang ama rin, masakit rin sa kalooban ng mga anak ko na nakita nila yung ginawa mo sa akin. Eh, paano na lang kung natuluyan mo ako noon? Yun ang inaano nila. Sino pa raw ang tatay nila na tatawagin nila.
Pero para manakit tayo, hindi na po yun ano sa atin eh. Hindi naman po tayo siguro barumbado. Barumbado po ba kayo? Diba? Para din nakikita ng anak mo yung ginagawa mo. Ang tanong ko, tama po ba yun?
Mali, mali.
Mali. Okay. May natanggap po kaming message. Kaya gusto ko rin pong ano, sino pong nag-message sa amin? Kayo po. Ano po ang sabi ninyo? Pinahiya po namin yung ano ninyo? Pinahiya sa ere? Hindi po siya pinahiya sa ere. Ang tanong lang, ang ginawa niyo ba, tama ba? Alam ko kapatid niyo, kakampihan niyo yan, walang problema. Pero yung ginawa niya, hindi dapat yung kampihan. Kaharap pong pamangkin niyo, minor de edad. Pagbalik rin po natin yung sitwasyon. Sa tingin niyo, kung siya po ang kapatid niyo, okay din po ba yun? Okay.
Ang gustong mangyari ng mga anak ko, mabigyan rin talaga ng hustisya yung ginawa mo sa akin. Kasi hindi rin pwedeng hahayaan ko na lang yung ganong nangyari na mabugbog ka na lang. Siyempre, kahit ikaw naman kung gano'n ang nangyari sa'yo. Lalo na, hanggang ngayon, pag hinawakan mo tong tenga ko, masakit pa.
Tsaka dito sa ganito ko medyo masakit pa. Nawala na yung bukol pero pag hinawakan mo dito, masakit pa rin at saka dito.
Ayun, nasa sayo po, <clears throat> bossing, kung paano gagawin mong sorry. Sabi mo nga, oo.
Pakiusap.
Sabi mo nga, kung gusto mong lumuhod, hindi po namin ito pinapaloob, hindi naman tayo Diyos.
Sinabi ko naman,
Ikaw, bahala ka po kung gusto mong yakapin, gusto mong anuin, kayo po.
sinabi ko na po yung ilang sorry po ba ang kailangan gawin.
Nakikita mo bang sinseridad niya? Kasi sabi, ilang sorry pa bang kailangan niyang gawin? Yun ang sinasabi niya para mapatawad mo siya. Ikaw, boss, kausapin mo siya kasi yung sinasabi mo na ilang sorry pa ba ang gagawin ko? Ay, hindi po sinseridad yun.
Yun nga po eh, parang yung pag ganun ko, parang siya pa yung
Parang siga ka pa rin dun eh.
ano eh.
Parang siya pa yung may utang na loob pa rin sa'yo eh. Siya pa yung nabugbog. Hello, sir.
Yes, status.
Opo. Ngayon, sir, humihingi naman daw po siya ng sorry. Kaso, sir, yung complainant po natin, ang sinasabi nga, hindi niya ganun nararamdaman yung sinseridad ng paghingi ng sorry. Sabi nga po ni tricycle driver, ilang sorry pa ba yung gagawin ko?
Hindi madali para sa isang taong nabugbog mo, sinaktan mo, tapos magsasalita ka. Iba yung physical pain versus doon sa yak-yak mo na nagsasorry ka. So kung umaatungal itong suspect dahil di nakikita ng sinseridad nitong humihingi ng katarungan, ibalik rin mo ang sitwasyon dyan sa kung sino man kilabot na yan. What if ganun din ang gagawin niya? Would he feel the same? Iba-ibang level ng emosyon ng tao. Hindi na siya mag-sorry. Dapat pagbayaran niya yan. May pananagutan siya, pananakit niya. Kung nandyan ako, kiskis ko yung mukha niya sa semento, hambalusin ko yan eh. Yung mga kung kapareho niyan, kinakailangan makakita ng mas higit na patitinuin siya. Eh kung ako lang pumunta rin, baka may matadyak-tadyakan ko yung putok sa buho na yan eh. Paamuhin ko yung hipak na yan eh. Kausap mo nga sa akin yung pendejo na yan.
Eto, sir.
Simula ngayon, putok sa buho, katigilan mo ng pagkasiga-siga mo. Malaman lamang ko lang, lingwahe mo at lingwahe ko, magkakaintindihan tayo. Kaya sasabihin mo, ilang sorry pa bang kailangan ko? Ka pala eh. Hindi mahalaga kahit 1,000 sorry times 70. Kung maaari nga, maglakad ka ng paluhod, humihingi ka ng sorry. Yan, nagagalit na ako sa iyo ha. Maayos ka, umayos ka. Tonet, ayusin mo nga yan, patinuin mo nga yan, yan.
Sige, sir.
Sige.
Okay po. Yung ginawa mo, yung actions mo, hindi lang ikaw ang nagdadala. Dinadala din ng mga kapatid mong babae yung ginawa mo. Naintindihan mo? Eh, yung pagiging siga mo, boss, lagay mo sa tama.
Hindi naman po talaga ako siga, kung mga nagsabi lang po na gano'n.
Hindi ako nakikipagngisihan sa'yo. Pag sinabi kong, anong sa tingin mo ginawa mo, hindi siga? Alam mo ba from the start na may CCTV?
Alam ko po yung may start na may CCTV, kaso po yung pananapa ko lang po yung kinuhaan.
Oh. Ay, anong gusto mong kunin doon?
Siyempre po, yung simula sa start para ano, pero yun.
Kahit anong anggulo po ang tingnan mo doon.
Oh, mali talaga ako po ron. Kahit anong anggulo, mali talaga ako ron.
Yes.
Hindi ko naman magagawa yun kung wala rin siyang ano.
Hindi. Tama ba yung ginawa mo?
Opo. Pasensya na po. Andito po ako para mapag-ayos.
Hindi.
Hindi na po ako mag-ano.
Tama ba yung ginawa mo? Ang tanong ko.
Mali po.
O yun. Huwag ka na mga tuwiran. Yun yung sinasabi ko sa'yo.
Kaya nga po, sige po. Pasensya na po. Sana sir, mapatawad niyo ako.
Gusto ko rin po matahimik na rin yung ano ko eh. Kasi siyempre, ang daming iniisip, stress na sa mga ano. Nagta-tricycle lang po ako. Wala naman po ako ibang pinagkakitaan eh. Nagta-tricycle lang din po talaga ako.
Ito, naiiyak lang ako dahil ako OFW po ako. Yung mga anak, ang hirap sa layo po ng mga magulang, makikita mo gano'n ang ginagawa.
Kasi sa nangyari, sir.
Kaya ako, namatay ang nanay ko, hindi ko nakita yan. Kaya ayaw kong mangyari sa mga anak ko yun na pag namatay ako, hindi na nila ako makikita. Dahil ako po, sa aming Muslim, pag namatay ka, hapon lang, hindi ka pwedeng abutan ng ano, ililibing ka na.
Marami ng abusado, siga at asal kriminal ang nasampulan ng BITAG. Kabilang dito ang tinaguriang siga sa Marikina. Senior citizen na binuli ng kanyang sigang kapatid at mag-amang bully sa Pasig.
Paliwanag mo nga sa akin. Paliwanag mo nga sa akin habang ginugulpi mo. Sige nga. Kinakausap ba yan? Kinakausap ba ng binibigwas mo, tinitira mo? Kinakausap ba yan? Ha? So, kausap ba yan? Ha? Kausap ba yan? O yan. Sadista ka ba? Sadista ka ba? Pinakikita ko sa iyo para makita, ginaganon mo, tapos ginaganon mo, kita mo. Tama, mali. Yun, mali. Tama. Uulitin mo pa, hindi na. Siga ka raw sa barangay, eh, siguro lahat sasabihin sa'yo. Siga ka ba talaga?
Hindi, sir. Patas po akong maghanap buhay, sir. Paano ako magiging siga?
Hanap buhay. Ito sasabihin ko, usapang siga to. Kaya kitang puntahan anumang oras, saan man, kahit saan. Itong putres na barangay ninyo, natitinag sa iyo eh.
Sir.
Makinig ka! Nakakita kang masiga sa iyo. Hindi ako nagsisiga. Totoo ako eh. Huwag mo akong hahamunin bumalik sa iyo. Mensahe ko sa iyo. Isa pa, igalang mo at ayaw ko nang bumalik sa akin to. Pag bumalik sa akin to, tandaan mo, babalik kita. Babalikan kita. Kita ko, siga ka raw.
Ay, boss, sabi-sabi lang nila yun.
Makinig ka, kasi pinuntahan kita, maswerte ka. Ngayon, sasabihin ko sa'yo, sa tuwing gagawa ng kalokohan to, sisingilin kita. Narinig mo? Anong ginawa ng anak mo?
Hindi ko kagustuhan yun, boss.
Makinig ka, makinig ka! Tama bang ginawa ng anak mo? Mali.
Hindi nga po, boss.
Tama ang ginawa mo? Mali.
Hindi. Mali.
Tuwirin mo.
Nais ng BITAG na malaman kung ano ang tumatakbo sa pag-iisip na isang sigat bully. Si alias Gary, isang ex-convict, labas-pasok noon sa kulungan dahil sa salang pagpatay at paggamit ng illegal na droga. Ibinahagi niya sa BITAG ang masalimuot niyang nakaraan bago siya naging isang kriminal na nag-umpisa sa pagiging bully.
Yung mga kapatid ko po, napag-aral po ng nanay ko. Ako po, eh, lansangan po kasi talaga. Sa akin, hindi na po ako naasikaso ng nanay ko. Pamilya namin, sobrang magulo. Hindi na po kami nababantayan.
14 years old to 13 years old po. Nagsimula po ako, naging tao po ako ng lansangan. Hanggang nakakilala na po ako ng mga nagtitake ng drugs nga po. May time na nang-hold up po kami nung jeep. Ang tatay ko po, taxi driver po. Tapos, lagi pong lasing pag umuwi. Magwawala po, manggugulo po. Tapos aalis, pupunta sa isang asawa niya. May time na pananakit po yun, umaawat kami, kami rin po yung nasasaktan.
Ang karaniwang dahilan ng bullying is yung mismo nambubully ay hindi nakaranas ng sapat na pagmamahal at atensyon. No? Kaya gumahanap sila ng ibang paraan para makakuha ng atensyon. So wala sa kanila kung tama ba yung paraan o mali. Kasi frustrated sila. Ibig sabihin talagang eager na eager sila makakuha ng atensyon. Kaya kung tutusin, itong mga bully somehow, pwede natin silang tingnan as victim din eh. Biktima sila ng kawalan ng pagmamahal, kawalan ng atensyon. Sabi nga ni Sigmund Freud, no? Doon sa concept niya ng psychoanalytical theory, na anumang abnormal na behavior meron ka ngayon bilang adult ay pwedeng matrace sa kung paano ka pinalaki ng magulang mo. So anumang sobra o kulang might lead to a negative behavior. So dapat, sabi niya, sapat lang.
Paglabas mo ng school, makikita nila yung gang mo, maangas ka. Parang bilib ako dati talaga sa mga ganun. Parang gusto ko rin kasi nakikita ko nung time na yun, yung binubuli ako, parang siga sila dun sa campus na sa eskwelahan namin. Sabi ko, magtayo rin nga ako ng ganito. Nagtayo ako ng gang ko, tumaas yung tingin ko sa sarili ko, tsaka naging parang siga ako eh. Yung mga member mo, siya, alam mo, humahanga sila sa'yo dahil nakapag ganito, may binugbog si founder ng gano'n. Doon ako nag-stop sa pag-aaral.
Kaya sila nambubully kasi in that way, may papansin sa kanila. Lalo na pag alam nilang may tao sa nasa paligid. So, nagiging pride nila yon pag nakita sila. So, sa halip na sa iba matakot, parang siya, nagiging proud pa siya. Bakit? Kasi nakakuha siya ng atensyon ng ibang tao. Although in a wrong manner, pero sa kanya, parang yun yung fulfillment na nangyayari.
Na-divert ako dun sa papaano buhay sa jail. Parang nahiwagaan ako. Kasi yung mga tiyuhin ko, galing ng jail. Parang na-curious ako sa jail. Nakulong ako noong 1999 dahil nakapatay po kami ng tao. Tapos lumabas po ako noong 2013. Nahuli naman po ulit ako sa drugs po. Tapos after 2018 po, nahuli na naman po kami. Pagpatay ulit po.
Kaya yung tao from ordinary bully, later on, magugulat ka, magiging leader na ng gangster yan, no? O kaya magiging organized syndicate leader na yan. Hindi posible kasi nag-grow siya. So, nadidevelop din yung kanyang character. Kaya lang, in a bad point of view. Sa halip na maging matuwid, negatibo yung kanyang development. So, ibig sabihin, tulad ng kriminal, meron din tayong tinatawag na developmental theory. Na simula sa pang-ordinary delinkwenteng bata, susunod makalawa ng i-snatch na, susunod mamamatay tao na. Kasi nagle-level up, no? Nagde-develop yung kanyang potential at the same time yung confidence niya.
Una sa lahat, sa family, so walang gabay ng magulang. San-san ako nakitira. Kaya nasagap ko din ganitong sitwasyon. Kung sino-sino rin yung mga nakasama. Tapos sumunod na doon yung mabigat din yung environment ng lugar na pupuntahan mo. At yung mga nakakasama mo. Kaya ako nadanas yung mga ganito. Kasi may choice nga, may choice ka. Kaso lang ito yung pinili mo. Dahil alam ko kasi dati, pag ginawa ko ito, mabubuhay ako. O makaka-ano ko eh, makasurvive ako. At saka wala rin sa tamang pag-iisip dahil nga nasa impluwensya ka ng drugs. Yun yung naging dahilan talaga.
Napakarami nating theory, no? Some starts with biological. Ibig sabihin, may mga tao na inborn, meron na silang traits. At yung traits na yon, anytime, pag nag-mature, lilitaw at lilitaw. Yung tinatawag natin genetic, na kapag yung tatay ay kriminal, lalo yung mga hardened criminal, hindi imposible na isa o yung anak niya maging kriminal din. So it's more of internal. So from hereditary or namana, papasok yung environment. Tulad ng napamaling barkada, o yung tropa, tinotolerate siya. O di pasok ngayon yung tinatawag nating peer influence, na isa sa pinaka-strong yan. Then plus, mag-aaral yan, education. So papasok yung socializations. Kaya kung titingnan natin, there is no single cause kung bakit naging isang kriminal ang isang tao. It's really a combination of a major factor and contributory factor. So pag naghalo yon, nagiging ganito siyang klaseng kriminal.
3 araw makalipas ang paghaharap sa barangay, muling nagharap sina Edgar Claunan at Richard Marcelo. Sa pagkakataong ito, nagkaayos ang dalawang panig matapos tanggapin ni Edgar ang paghingi ng tawad ni Richard sa kanya.
Kung kayo ay nakaranas ng anumang uri ng pananakit ninuman, kahit saan, huwag palagpasin. I-report agad sa inyong barangay at sa pinakamalapit na istasyon ng pulis. Krimen ang lahat ng uri ng pisikal na pananakit sa Revised Penal Code ng Pilipinas. May karampatang parusa ng pagkakulong ang bawat uri ng pananakit. Bukas ang tanggapan ng BITAG kung sakaling kayo'y nag-aalangan. Sasamahan kayo ng BITAG at tatayo upang ilaban ang mga ganitong klaseng sumbong.